Serbisyong tapat sa iyo, D Z R H.
Miyembro ng K B P, Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas.
Ang susunod na dula ay may temang mapangahas at kontrobersyal. Ito ay maaaring nangyari na o nagaganap sa kasalukuyan. Anumang pagkakahawig sa mga pangalan o lugar na pinangyarihan ay hindi sinasadya at nagkataon lamang.
Double Cross! Mula sa kanuna sa Pilipinas, D Z R H. Ito po si Ray Sibayan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino!
Ano ang katotohanan? Ano ang nakakubli sa bawat pangyayaring nababalot ng kontrobersya at kaiwagaan? Ano ang katotohanan? Ano ang katotohanan?
Ano ang katotohanan? Nagbabalik ang inyong lingkod, R H eleven Ray Sibayan sa kasaysayan. Double Cross! Dito lamang sa Ano ang Katotohanan? Sa patuloy na pagtulong ni Roy sa mga mahirap sa kanilang lugar, lalong naging porsigido si Jim na mawala sa landas niya ang naturang binata. Gayunman, natuwa ang gang leader sa mungkahi ng kinakasama niyang si Kathy. Kasunod yun, inalok ni Jim ng malaking halaga si Francis para itumba si Roy. Ating ipagpatuloy pagsubaybay sa kasong ito. Mula sa kanuna sa Pilipinas, D Z R H. Ito si R H eleven Ray Sibayan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan?
Hmm. Ah, Roy, ano ba okasyon?
Wala, Francis.
Bakit bigla kang nagdala ng mainom at pulutan dito sa tinitiran ko?
Gusto ko lang mag-bonding naman tayo paminsan-minsan.
Yung totoo.
Pare, nabalitaan ko, nakipagkita ka sa grupo ni na Jim.
Yun ba?
Bakit ka nakipagkita sa kanila?
Pinasundo ako eh. Pinagbigyan ko.
Nang hindi mo ako kasama?
Oh, wala namang problema ron eh.
Mula nang maging magkasangga tayo, magkapartner sa trabaho, hindi tayo lumalakad ng nagsusolo.
Ipaalam ko rin naman sa iyo kung ano napag-usapan namin ni Jim.
Dahil kinumpronta kita,
Naunahan mo lang ako, pare.
Pero totoong walang problema. Maniwala ka sa akin. Nakiusap lang sa akin si Jim. Huwag nating sagasaan ang kanilang grupo para hindi natin sila makaengkwentro.
Francis?
Wala kang dapat ipag-alala sa akin, pare. Tapat ako sa'yo. Sanggang dikit tayo. At magiging tapat ako sa'yo. Mangyayari na ang mangyayari.
Ay, kayo palang kumatok na na Doray.
Brenda,
Eh wala po hong mga kalakal dito sa bahay namin na maibibigay ko sa inyo.
hindi mga kalakal ang sadya ko. Si Roy,
Ah, maaga ho siyang umalis.
kasama na naman si Francis.
Eh, mas madalas naman ho kasama ni Roy ang kaibigan niya ngayon kaysa sa akin eh.
Nasabi mo ba sa kanya yung pinasabi ko sa iyo kahapon?
Oho. Alam na ho niya nakipagkita ang kaibigan niya sa grupong nakaaway nila.
Brenda, paalalahanan mo si Roy, ha? Papag-ingatin mo. Buo ang tiwala ko sa asawa mo, pero hindi sa kaibigan niya.
A- ano ang ibig niyong sabihin?
Hindi ko sinita si Francis dahil alam kong malamang na hindi rin siya magsabi sa akin ng totoo. Pero sa edad kong ito, marami na akong nakita at nabalita ang magandang samahan na magkaibigan na nasira. Dahil isa sa kanila ang nagtraidor.
Sige, inom lang na inom, mga bata. Kapag naubos ito mga in-order kong mama, magpulutan. Magpapadeliver pa ako rito sa safe house natin. Sige lang, sige lang.
<laughs> Boss Jim, mukhang may nangyari ah.
Ha?
Mukhang naka-score ka na naman kagabi kay Cathy.
Ano sa'yo kung naka-score ako sa chicks ko?
<laughs> Aray ko, boss, kalma ka lang.
Naiinggit ka, ha?
Hindi, boss.
Gusto mo rin maka-score kay Kathy?
Hindi, hindi, boss. Nagpapatawa lang ako dahil kabisado kita eh.
Ah, ganun.
Nagiging galante ka kapag masaya ka eh.
Kahit sa panaginip, huwag mong pagnanasaan ang kinakasama ko.
Uh, oh, boss! Oh, boss.
Huwag na huwag, ha, Tom?
Hindi. Ah,
At isang bala ka lang.
eh, hindi, hindi ko pwedeng pag-interesan ang chicks mo, boss. Dahil alak at droga lang ang bisyo ko. Alam mo yan.
Nagpapauna lang ako sa iyo. Sa inyong lahat ng mga tauhan ko. Para hindi mapadali ang buhay niyo.
Okay, okay, boss. Oh, nakatatak sa utak namin ang mga sinabi mo. Di ba, mga pare?
Ganyan nga.
Boss.
Matuto kayo. Mamili kayo ng kakataluhin nyo. Galante lang ako ngayon. Masaya lang ako dahil kaalyado na natin si Francis.
Eh, boss, kaalyado na nga kaya natin ang isang yun?
Yan ang gusto kong mapatunayan, mga bata. Kaya naman may plano na ako. Sa araw ng birthday ko, may mabubuwal.
Ah, ah?
Tutumba ang isa sa mortal nating kaaway. <laughs>
Nagbabalik ang inyong lingkod, R H eleven Race Bayan sa kasaysayan. Double Cross. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan?
May patatahi ka ba?
Ah, wala, Brenda.
Ba- bakit?
Bakit ako naparito? Eh kasi imbitahan ko sana si Roy.
Bihira na ba mga customer sa beer house na pinapasukan mo? Kaya nagbabahay-bahay ka na para mag-imbita ng magte-table sa'yo?
Hindi na ako nagtatrabaho sa beer house.
Mabuti naman kung ganun. Pasensya ka na kung maanghang ang patutsada ko sa'yo.
Naintindihan ko naman.
Hindi ko lang kasi magawang irespeto ang mga...
Ang mga babaeng pokpok, tulad ng dati kong trabaho. Brenda, sabi ko nga sa'yo, hindi na ako nagbebenta ng sarili ko. Mula nung ibahay ako ni Jim.
Nakisama ka pala sa leader na yon ng gang na nakaaway minsan ng asawa ko.
Birthday kasi niya sa isang linggo. Kaya nga pinapunta niya ako dito para nga imbitahan si Roy para maging magkarancho na sila.
Wala rito ang asawa ko. Pero ipaalam ko sa kanyang imbitasyon mo.
Brenda,
Mm.
nagpunta pala rito sa atin si Cathy para imbitahan ako sa birthday ng kinakasama niya sa isang linggo.
Ah, oh, oh, oo. Oo nga, Roy. Kahapon.
Hindi ko pa malalaman kung hindi na pa rito si Francis at ipinaalam sa akin.
Pasensya ka na, nakalimutan ko.
<laughs> Nakalimutan mo o sinadya mong hindi ipaalam sa akin? Gaga ka!
Roy, Roy, huwag mo nang singalan ng misis mo.
Nakakapangitngit, Francis. Nakakakulo ng dugo kapag pinaglilihiman ako ng kahit sino.
Roy, ikaw rin naman ang inaalala ko. Kayo ni Francis.
Dadalo kami sa imbitasyon sa amin ng kahit sino, Brenda. Basta magkasama kami ni Francis, walang maaring tumarantado o bumangga sa amin. Wala!
Roy,
Uh, huh?
maaari ba kitang makausap sandali?
Ako, gusto niyong makausap?
May sasabihin sana ako sa iyo.
Ba't hindi niyo pa ako nilapitan kanina sa bilyaran?
Hinintay ko talaga munang matapos ang pagbibilyar niyo ni Francis at maghiwalay kayo bago ako lumapit sa iyo.
Mukhang napaka-importante na sasabihin niyo. Matagal-tagal din kayo naghintay para makausap lang ako.
Sinabi ko na sa iyo, nakita ko mismo si Francis na kasama yung mga tauhan ni Jim.
Kinumpronta ko na ho ang kaibigan ko tungkol dyan. Pinakiusapan lang daw siya ni Jim na huwag naming kataluhin ang kanilang grupo.
Naniwala ka naman kay Francis.
Oh, Ba't naman hindi ako maniniwala sa kanya? Ilang beses na ho kaming napatrobol na magkasama. At ilang beses ko na hong napatunayang kasangga ko siya. Sa hirap at ginhawa, kahit buhay pa namin nakataya.
May mga pagtitiwala, may mga pagsasama na gaano mang katibay at kaganda ay nababahiran ng kataksilan.
Subok mo na ho ang katapatan sa akin ni Francis.
Lalo pa kapag ang pinag-usapan ay pera. Kung ako sa'yo, hindi ako dadalo sa imbitasyon ng grupong nakaaway niyo.
Nana Dora, eh.
Mag-ingat ka sana, Roy. Magsiguro para malayo ang buhay mo sa peligro.
Nagbabalik ang inyong lingkod, R H eleven Race Bayan sa kasaysayan. Double Cross. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan?
Sa kabila ng mga paalala ni Nana Doray, nagpasya pa rin si Roy na dumalo sa imbitasyon sa kanya ni Jim. Sa lugar na pinagdausan sa kaarawan ng gang leader, sinekreto nito si Francis. Ating ipagpatuloy ang pagsubaybay sa kasong ito. Mula sa kanuna sa Pilipinas, D Z R H. Ito si R H eleven Ray Sibayan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita. Tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan?
Jim, bakit pa sikreto mo kung sinenyasan na lumapit sa'yo?
Sinamantala ko lang, Francis, na habang nakikipag-inuman si Roy sa ibang mga tauhan ko, nalilibang siya sa panonood ng pagsayaw ni Kathy, ha? At tinanggap mo na ang down payment ko sa'yo, ha?
May dahilan.
Naibigay ko na sa'yo ang baril ko.
Naisukbit ko na sa bewang ko.
Kailan ka magtatrabaho?
Kailan mo gusto?
Ngayon na.
Okay. Roy, naip, nainip ka ba sa pag-alis ko sandali sa tabi mo?
Hindi, Francis. Nalibang ako sa husay magsayaw ng chicks ni Jim.
Sa husay nga niya magsayaw, kaya hindi ako nagtagal sa C R.
Hindi ka nag-C R, pare.
Roy,
Masarap mamatay sa kamay ng kaaway. Ngunit masakit sa kamay ng kaibigan. Ng kaibigang pinagkakatiwalaan.
pare, habang nanonood ka sa pagsasayaw ni Cathy, ibubulong ko sa iyo ang pinasasabi ni Jim.
Sige.
Lalapit ako sa likuran mo, ha?
Iputok mo na ang itinutok mo sa likuran ng bato ko, Francis. Para matapos na to.
Sorry, Roy.
Traidor ka!
Sorry, pare.
Mapatay kaya ni Francis si Roy? Mga nagsiganap, Lionel Benjamin, Chiquit del Carmen Amor, Bobby Cruz, Rosana Villegas, Susan Robles, at ang inyong lingkod. Special Sound Effects, Jerry Mutia. Technical Supervision, Eric Lucero at Bong Muyar. Musical Scoring, Buboy Salonga. Production Assistant, Anchin Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Orlando Aquino At sa maaksyong direksyon ni Renato Phil Cruz. Ito po ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nagkaanyayang laging subaybayan ang bawat makatotohanang kasaysayan na nakapaloob sa ating dunang. Ano ang katotohanan?
Serbisyong tapat sa iyo, D Z R H.
Miyembro ng K B P, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.